Inuulit ko, hindi hadlang na mawalan ka ng paningin, no? Mas malaki ang hadlang kung tayo ay maging tamad. Di ba? Bismillah. Yan. Ayan.
غرباء، غرباء،
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa lahat ng ating mga kapatid at isang mapagpalang gabi po. Alhamdulillah, mga kapatid. Yan, habang wala po tayong pinagkakaabalahan sa labas, wala ho tayong mga gawain sa da'wah, eh ito ho, ang inyong lingkod ay naging abala po kasama ng aking maybahay, aking misis, at ang isa sa aking mga anak, ay ginawa po namin itong tulugan ng mga bata. Alhamdulillah, kung napanood ho ninyo, tayo ho ay gumawa ng double deck noon. Ngayon, hindi na ho double deck ang tawag, triple deck na po. Kasi, masha Allah, hindi po magkakasya o hindi po nagkakasya yung mga bata. Dito po sa baba, ay yan po, natutulog po dito dalawang bata, si Jamila at si Aliyah. At alhamdulillah, may sarili po silang clip pan. Alhamdulillah. Sa gitna naman po, sa pangalawa, si Atiya Rahma. Siya naman po yung natutulog dito. May sarili din pong clip pan na nilagay din ho natin. At sa pangatatlong palapag, ayan, sa pinaka-last, siya naman po si Janna. Yung isa sa ating mga dalaga. Diyan din naman po siya natutulog at may sarili din pong clip pan siya. Alhamdulillah. At ayan, masha Allah, alhamdulillah, sa tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, natapos ho natin, ha? Alhamdulillah. Pagkatapos niyan, siyempre, gumawa din po tayo ng DIY, ika nga, na kung saan sila po ay maglalagay ng mga kagamitan po nila, kagaya po ng mga libro, kung meron silang ipapatong, ha, meron silang ipapatong dito, ito ho, ginawa ho natin ito. Alhamdulillah. At yan, pagkatapos po ng triple deck na yon, ito naman po yung ating ginawa kahit papano. Dito ho nila maipatong naman yung kanilang mga libro. Ayan. Ganito rin po. Ito, sa kabila din po. Ha? Alhamdulillah. Ha? Yan po, mga kapatid. Ibig sabihin, habang wala tayong mga gawain sa labas, eh, syempre, Makapiling man natin ang ating mga pamilya, ang ating, katulad ho ng aming bonding ng aking asawa, kasama nung ilan sa aking mga anak, eh, ang bonding po namin ito. Ha? Gumagawa po kami ng mga ganito. Ha? Ano lang yan, bonding-bonding lang. <laughs> Alhamdulillah. Sa tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay yan po yung ating mga pinagkakaabalahan na ang mga gawain na ito, hindi ho natin ipinagmamalaki, kundi nais ho lang ho nating ipakita at maging aral nawa sa ating lahat na ang mga oras ho natin, huwag ho natin sasayangin. Kung tayo nandito sa bahay, eh, hindi dapat nakahiga, na, ano, kung naka-cellphone lang tayo, hindi po, mga kapatid. Kung meron naman tayong maitutulong sa ating may bahay, sa ating mga anak, ha, para sa ikaluluwag ng kanilang mga gawain, ha, o di kaya ay kaayusan ng ating tahanan, abay, gawin natin, mga kapatid, kasi yan po yung pinakamahalaga sa atin, ha, na naibibigay natin yung karapatan ng ating pamilya, di ba? At least, pag ako'y umalis at ako'y pumunta sa da'wa, kung saan man ako ika nga mapadpad, naiwanan ko na maayos yung tulugan ng aking mga anak, ha? At siyempre, yung kanilang mga kinaroroonan ay maayos na tahanan. Alhamdulillah. Yan po, mga kapatid. Sana po ay makuha ho po natin, ha? Makuha ho natin ang mga aral. Hindi ho ito pagpapakitang tao o pagmamalaki, kundi ito ay insha Allahu ta'ala, makuhanan din po natin ng aral, no? Ito hong mga ginagawa ho natin. Inuulit ko, hindi hadlang na mawalan ka ng paningin, no? Mas malaki ang hadlang kung tayo ay maging tamad, di ba? Huwag lang tayong tatamad-tamad. Ano man ang kalagayan natin sa ating buhay, magpakasipag po tayo dahil ang taong hindi tamad ay insha Allahu ta'ala, siya ay papasukin sa habag ni Allah sa kanyang Jannah. Pero yung mga taong tamad ay mga taong walang lugar sa Jannah ni Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.